So for today's video nga mga kaisla, ako na naman ang pina-voice over ni ate. Susunduin nga namin ang mga pinsan namin na nanggaling pa sila sa ibang lugar. Pupunta nga sila sa isla para magbakasyon, para na rin i-celebrate ang birthday ni Mama. Malapit na nga sila ate sa bayan ng Taytay. Nakababa na nga sila ate ng bangka. Dumiretso na nga sila ate sa palengke para bumili ng gulay. Bumili na rin sila ng bigas. Ang hirap nga ng buhay namin mga kaisla, no? Kailangan pa namin pumunta ng bayan para bumili ng bigas. Pagkatapos dumiretso si ate sa Rainbow, hindi na nga niya na-videohan pagpunta niya para bumili ng pinapabili ni Mama Nini. Pauwi na rin nga pala sila ate, kasama sila tito at mga pinsan kong pangit. Charot. Inaalalayan nga dyan ni Papa si Kiksi para makasakay siya ng bangka. Ito nga si JC pakaway-kaway pa. Habang ito si ate nagpipiling ganda-gandahan. Malapit na rin pala silang makarating dito sa isla. Matatanaw na rin pala ang isla namin. Konting kembot na lang nga mga kaisla, malapit na tayo sa playa. Cute ng bahay kubo, no? At matatanaw nyo na rin pala ang corals. Nakarating na nga rin pala sila at pababa na rin ang bangka. Kaya na si Kiksi nauna nang bumaba para waswasan ang sinukahan niya. <laughs> Charot! Sinalubong na nga sila ni Tito Kuko para tulungan bumaba ng gamit. Binaba na rin nga pala ang mga gamit at andito na kami sa bahay. Papahinga sa mahabang biyahe. Yun lang po. Bye-bye!